Hello mga brad at sis, gagawa po tayo ng extension cord. Kasi malaki ito brad, oh. Gagawa ko ng extension cord para sa Christmas tree namin mga brad at sis. Samahan niyo ako. Let's go. Ito mga gagamitin natin brad, oh. Buksan muna natin ito mga brad at sis. Simple lang naman ito mga brad at sis. Kahit kayo, pwede rin kayo makagawa nito. Yan mga brad, oh. Yung screw niya, dito ilagay, oh. Yan mga brad, pinasok ko muna dito brad, oh. Tapos ilagay ko dyan yung screw ko. Yan na brad, nalagay ko na yung isa. Tapos yung isa naman brad. Ilak lang dyan brad, oh. Tapos ilagay lang brad yung ano, yung screw. Yan brad. Buksan ko na brad. Tapos ito na ano ko na, na balatan ko na. Kunin lang muna to brad, oh. At sis. Yan na brad, nalagay ko yung isa.
Mga brad at sis, lagay ko na yung isa. Tapos yung lock yan naman brad. Yan na brad oh. Hindi naman ako brad eksperto na electrician brad. May konting natutunan lang. Lagay natin ng ano ba brad, yung takip niya. Yan, tapos naman brad, try natin. Saksak muna natin ito brad oh. Saksak ko mga brad at sis, yung Christmas light. Tapos yung ilaw sa star. Yan brad oh. Ito siya oh. Dito ko lang lagay sa ano brad oh. Dito lang brad sa gilid oh. Yan. Ayan ang mga brad at sis. Sana may natutunan naman kayo. Maraming salamat sa suporta at sa panonood. God bless you all. Bye-bye.